Ang gagawin natin ngayon ay maggawa tayo ng sentorera. Ang ating gagawin sentorera ay ito, may iba ang kulay ng sinulid, iba rin ang kulay ng tela para makita natin kung ano ang resulta. Kasi ito, pagtuturo lang naman, baga parang halimbawa lang ito na paraan lang lamang ito ang aking itinuturo. So, maglagay tayo dito ng guide kung may guide kayo. Maglagay tayo ng guide dito para yung lapad niya ay nasa mga half inch ito eh. Wala pang half inch ito. Yan. Dahan-dahanin lang natin paggawa dahil pagtuturo lang naman ito para maganda yung resulta. So, yan. Nasa mga half inch. Pero pagbaliktad ito, wala nang half inch ito. Kasi baliktarin natin ito eh. Itim, ulitin ko, itim ang ating ginagamit na sinulid para makita ninyo kung paano gagawin. So, ito na, magpuputol na tayo. Tabasan na natin itong ano, magtira tayo ng mahigit 1/8. Yan. Yan, ganyan. Mga ganong kalapad lang ha, mahigit 1/8 ang ano, para pagbalik, pagbiak natin, eksakto sila doon sa ilalim na naghiwalay. Kasi bibiyakin natin ito bago natin, bibiyakin natin ito para pagdating sa loob sila ay eksakto sila doon. Hindi sila magbubukol-bukol. Kasi bubukol-bukol pag sobrang lapad, bubukol yon. Kasi hindi magkasya, babaluktot eh. Pero pag eksakto-eksakto lang sa loob, flat lang siya. So yan ang ating ano, ganun lang kalapad ang ating ginagawang pagbiyak, tinira natin sa para suksok sa ilalim. So ang gagawin natin ay atin itong baliktarin. Meron akong pambaliktad dito. Yung pambaliktad ko ay mayroon siyang pangkawit. Yan o, nakabaliktad sa dulo. Yan, haba ito. Siguro mga 20 inches yung haba nito. So itong ating ginagawang sinturera ay mga 21 inches ito. Para kung pagputol-putulin mo ng tag 3 inches para gagawing sinturera ay sobra pa siya. Kasi anim lang naman ang isang sinturera, kung mga pangkaraniwang laki ng katawan, mga 35, mga ganun pababa, anim, mga Ganun lang ang kadaming senturera, mga disente. Maliban lang kung malaki na talaga ang tao, mga 40 plus na ay mga 39, mga 40 pataas, eh, gawin na natin 7 yun. So ito, animan lang. So ito lang, ganito lang kaikli. So ito lang ang ginagawa ko. Atin na siyang isusuot. Yan, susuot na natin siya. Baliktarin na natin siya, suot na natin siya. Itong ating itong pangkawit natin, maliban din sa pangkawit doon sa kabila. Yan. Ayan. Ito sa kabila, maliit lang. Ayan lang siya. Ganyan lang siya kalaki. Ayan, oh, ganyan lang siya kalaki, oh. Pero sa kabila, yung pangkawit natin dito doon sa tornilyo ng makina, ayan, malaki siya. Kasi gaganon natin eh. Yan, tapos balik tayo, kawit natin dito sa dulo dito. Tapos sabay balik hilahin natin. Pero dito habang hinihila natin siya, unang-una balik, nakabiyak na siya dito. Yan, oh, biyak na biyak na natin. Yan siya, biyak na. Yan, oh. Binibiyak na natin siya dito pa lang. Yan. Habang hinihila natin, nakabiyak na yan sa ilalim. Kasi biyak na natin, oh, yan. Biyak na siya eh. Yan. Yan, di ba? Biyak na siya. Kitang-kita niyo na biyak, no? Yan, yan yung ano natin. Yan. Yan. Biyak na biyak siya. Yan. Hilodin na natin, hilodin na natin. Uy, ka na. Oh, ito na. Sabi ako na. Tago na natin itong ating kwan. Ito na. Nabiyak na. Yan. Sadahan na natin para kitang-kita natin ang resulta.
Yan, binibiak ko yan, hinihilod kasi para mabiak sa ilalim ng husto. Yan. Ito. Hindi lang magandang pagkapasada. Medyo <laughs> hindi magkasinlapad. Medyo pakurba-kurba. Pero ang mahalaga, yung paraan kung paano natin ginagawa ang senturera na malinis siya. Hindi yung katulad ng ibang paggawa na dito sa labas makita yung tiniklop lang. Ito matibay, malinis na. Ganito ang paraan na maituro ko para nawa matutunan din ng mga mag-aaral bago pa man sila pumalaot sa pagkatuto ng pananahi, ay dito pa lang magsimula pa lang ganito na kalinis ang paggawa nila ng sinturera para kumbaga dala-dala na nila yung kagandahan ng paggawa ng sinturera. Kasi pag nasanay tayo sa medyo hindi magandang quality, yun na yung nakaugalian. Nasasanay din tayong gumawa ng hindi magandang kalidad. So, sanayin na natin na gumawa ng magandang kalidad. So, kung wala tayong belt loop machine, baliktarin na lang natin para malinis ang ating belt loops. Ayan o, biak flat, manipis. Manipis siya, walang bukol-bukol dito. Kasi, kumbaga, binaligtad natin tapos biniak sa ilalim. Yan, ganyan siya. Malinis, maganda. Pag ikabit natin, manipis lang. So, ito yung alternative na proseso paggawa ng senturera pagka tayo ay walang belt loop machine. Ako meron akong belt loop machine na sa bahay lang.
Yung pan t-shirt, pag nilagyan mo ng folder yon, yung piping machine ng t-shirt, pag nilagyan mo ng folder, ay pwede na rin yung gagawin belt loop machine. Yun ang aking ginagawa pag mga disyente. May folder ako para sa belt loops. Salang ko doon sa belt loop machine. Pero ito, pag dito sa tahian, wala akong belt loop machine dito. Ito lang ang ginagawa ko, binabaliktad ko para malinis, maganda siyang tingnan. Pagka ganyan. Yan o, malinis. So nawa itong aking pagtuturo ng paano magawa ng belt loop ay matutunan nawa ng mga baguhang mananahi para ito na yung kanilang magiging kaugalian na gumawa ng ganitong nakabaliktad na senturera dahil maganda ito. So nawa, para sa mga baguhan, para ang aking channel, paki-subscribe lamang, share and like. Salamat sa inyong panonood. At ito, nawa ito'y nakapagbigay ng malaking tulong sa inyong mga pag-aaral ng pananahi. Maraming salamat ulit sa inyong lahat.